Uwi na ko ba de? Bye, change shift na.
Uwi ka na?
Oo, lakad.
Wala ka ng ano?
Oo. Ano muna? Lalakad muna. Wala service. Medical and dental mission. Sa ano, ma'am? Sa October 27.
Oo nga, libre yan.
Opo.
August. August.
Oh, Martes yata, Martes. Opo. Wala namang bayad kasi ano yan, free yan.
Saan Saan?
sa Museo Aguinaldo. Doon po yan sa may e-learning.
Dito sa loob?
O, doon po sa kabila. Basta dito. Oh, yun dito, dito ang entrance pero doon sa dulo. Iga-guide naman kayo pag pumunta kayo sakali.
Ano yan, kailangan pa bang magparehistro o hindi, walk-in lang?
Ito.
Ano na yan siguro, ma'am? Yung walk-in, yung rekta na. Hindi na yung kailangan ano pa. Hindi na kailangan. Aha. Punta na lang po kayo, Martes. Dito tayo ngayon, guys, sa ano, Freedom Park. Hashtag Kawit. Ano ba ngayon? Huwebes. Walang nagja-jogging masyado. Tanghali na. Pakainit na. Alas 7:10. May aso naglalakad, oh. Ang cute ng aso. Oh. Low tide na naman. Ang daming isda. Tilapia. Oh. Daming isda, guys. Lalakad muna kasi service ko nabutas yung gulong. Kaya papalitan pa mamaya.
Malayo-layo ang lalakarin ko. Stop muna.
Ayun, yan ang nagba-vlog. Ayun.
Hello guys. Si Kuya, oh.
Yan, dali, ano mo, para
Magkano kilo dyan, kuya?
Alin?
Ito.
150.
Aba. Ay, sa Camiguin ba yan yung lansones mo o sa ano lang?
Duko yan, duko.
Saan yung duko? Saan lugar yon?
Galing Davao.
Ah, Davao pa. Si Mango pala yun eh, mangosteen.
Panggabi ka?
Timela, ang ganda ng pusa mo ah. Saan ba yun?
Eh, panggabi mo.
Ha?
Panggabi ka?
Oo, panggabi.
Diyan na si ano?
Oh, andun na si ano.
Si ano?
<laughs> Si <laughs> Commander Suwan. Nandun na. Lalakadin mo natin muna mula Marulas hanggang Gahak. Para isda. Para exercise na din, lakad-lakad muna. Doon na tayo sasakay sa Centennial papuntang Alaban. Susan Special Bibingka, Puto Bumbong. Ayun, Barangay Gahak. Wala, malayo pa. Itong dinadaanan ko pag mga malalakas ang ulan, ako hanggang tuhod dito. Kasi ang ilog malapit lang. Pag umapaw, bahain dito guys, pag ano. Ayan guys, stop na guys, pwede na tumawid. Let's go. Tagal din, ilang minuto din yun.
May paninda dito, isda, gulay, manok, pili na lang kayo. Binibili ko tinapay, oh. Sarap tinapay dito. Dito na ako sa terminal ng Ibayo Centennial, going to Alapan, guys. Alapan, kuya. Alapan. Alapan kayo, kuya? Kuya, Alapan kayo? Alapan. Ah, dito.
Tama.
Okay, guys. Wala pang laman, pero hintayin natin. Dami dito. Okay, guys. Ayan, guys, stop na, guys. Pwede nang tumawid. Let's go. Tagal din, ilang minuto din yun. May paninda dito, isda, gulay, manok, pili na lang kayo. Binibili ko tinapay, oh. Sarap tinapay dito. Dito na ako sa terminal ng Ibayo Centennial, going to Alapan, guys. Alapan, kuya. Alapan. Alapan kayo, kuya? Kuya, Alapan kayo? Alapan. Ah, dito.
Tama.
Okay, guys. Wala pang laman, pero hintayin natin. Dami dito. Okay, guys.